Ano-ano nga ba ang mga pinakamahirap na kurso sa Pilipinas? Pag-usapan natin. Ayon sa jobstreet dot com noong twenty twenty-two, una ang B S Management Engineering. Kadalasan ang mga graduates dito ay diretso sa malalaking kumpanya with managerial positions. Sumunod ang B S Chemistry. Mangilan-ilan lang nag-enroll nito sa U P base sa UPCAT performance. Next ang Molecular Biology and Biotechnology. Ang U P Diliman ay tumanggap lamang ng sixty students at kailangang mag-maintain ng gradong two point five. Next is Computer Science. Sumunod ang Applied Economics, major in Financial Economics and Accountancy. Dapat magaling ka sa math and analysis na may kasamang accounting. Next is Political Science. Kung gusto mong pumasok sa gobyerno, dapat mag-take ka din ng civil service exams. Prerequisite din ito sa law course. Sumunod ang B S Architecture. Isa sa pinakamahirap na kurso sa U S T. Kailangan mong ipasa ang board exam para makakuha ng lisensya nito. Next ang Philosophy. Huwag maliitin ang kurso na ito dahil kailangan mong tanungin at suriin ang lahat ng bagay sa mundo. Next is Nursing. Maliban sa pagiging in demand nito ay malawak din saklaw ng specialization nito. Next, ang B S Management Honors. Ito ay unique na kurso sa Ateneo na kung saan nakapokus sa business management, leadership, operation and management, and accounting. Panghuli naman ang B S Electronics Engineering. Malawak naman ang aplikasyon ng kursong ito. Kailangan updated ka palagi sa new electronics technology and communications. Ikaw kabayan, anong kurso mo sa ngayong taon na ito?